Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Sa episode na ito, tatalakayin po natin ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng katarungang pambarangay. Ang barangay conciliation process. Ano nga ba ang yugtong ito? Ano ang mangyayari kung hindi magkasundo ang magkabilang panig? At bakit mahalaga ang pagiging confidential ng mga pagdinig? Samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang video ito. Mga kabarangay, ang barangay conciliation process ay isang mahalagang hakbang sa ilalim ng katarungang pambarangay. Layunin nito na ayusin ang alitan sa paraang mapayapa, mabilis, at hindi na kinakailangang dumaan sa korte. May dalawang yugto ang prosesong ito, ang mediation stage at ang conciliation stage. Ano ang mediation stage? Sa unang yugto, tinatawag natin itong mediation stage. Dito ay kumikilos ang punongbarangay bilang tagapamagitan. Hindi ito formal. Nakaupo lamang ang magkabilang panig at ang layunin ay mag-usap ng maayos. Ang punongbarangay ay makikinig, lilinawin ang mga issue at susubukang tulungan ang magkabilang panig na magkasundo. At ang pinakamahalaga rito ay ang kusang loob na pagkakasundo. Dito po sa mediation, walang sapilitan. Hindi maaaring pilitin ni Kapitan na magkasundo ang mga nag-aaway na partido. Ano naman ang nangyayari sa conciliation stage?
Kapag hindi naging matagumpay ang mediation, isusunod dito ang conciliation stage. Dito na papasok ang pangkat tagapagkasundo mula sa members ng lupon tagapamayapa o ang tinatawag na conciliation panel. Mas mayroong kaayusan ito kumpara sa mediation. Bagamat hindi pa rin ito kasing higpit ng proseso sa korte. Aktibong partisipasyon ng pangkat tagapagkasundo ang makikita natin dito, mga kabarangay. Ang mga miyembro ng lupon o ng pangkat ay maaaring magtanong, linawin ang mga detalye at hikayatin ang mga partido para sa isang compromise. Tandaan po natin, hindi kinakailangan dito sa mga sa barangay conciliation ang abogado at hindi rin istriktong sinusunod ang mga technical rules of evidence. Pero tandaan, ang pagiging patas at paggalang sa karapatan ng bawat isa ay napakahalaga. Ito po yung mga possible outcomes ng barangay conciliation. May dalawang maaaring kahinatnan ang prosesong ito. Una, amicable settlement. Kung magkasundo ang magkabilang panig, ilalagay ito sa kasulatan ng kasunduan. Ito po yung sa K P form number sixteen. Pipirmahan ito ng magkabilang panig at pagtitibayin ng lupon. Ang kasunduang ito ay may bisa kagaya ng isang kontrata at maaaring i-enforce sa korte kung kinakailangan. Pangalawa, ito ay yung non-settlement. Kung walang napagkasunduan, mag-i-issue ang lupon ng Certificate to File Action. Ang dokumentong ito ay pahintulot na maaari nang isampa ang kaso sa tamang hukuman. Okay, dumako naman tayo ngayon dun sa confidential na proseso. Isang mahalagang aspeto ng katarungang pambarangay ang confidentiality. Ang lahat ng pag-uusap, ang lahat ng testimonya at dokumento sa loob ng pagdinig ay hindi maaaring gamitin laban sa sinuman sa korte. Maliban na lang sa ibang mga exception ayon po sa batas. Ito ay para hikayatin ang bukas at tapat na usapan. Kaya huwag matatakot na magsalita kung ikaw ay isa sa mga partido sa hidwaan. Layunin ng proseso, ito pong barangay conciliation, ay kapayapaan at pagkakaunawaan. Okay, uh, recap po tayo, paalala. Number one, tandaan po natin na ang sa mediation, mas informal sa harap ng punong barangay. Sa conciliation naman, mas structured sa harap ng pangkat tagapagkasundo. Ang amicable settlement naman ay pinaka mainam na resulta. At kung meron namang non-settlement, pwede nang magsampa ng kaso sa korte. At yung panghuli, lahat ng ito dapat ay confidential. Kaya mga kabarangay, bago po kayo humantong sa korte o sa demandahan at mataas, malaking gastusin sa korte, subukan po muna natin ang mga pamamaraan na makatao, kagaya po ng aking dinidiscuss dito. Ito ay ang pagkakasundo sa ating sariling barangay. Ayan mga barangay, muli ako po si Jeffrey at kung gusto pa ninyo ng mas marami pang videos tungkol sa katarungang pambarangay, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share ng mga videos po natin dito. Kaya muli, hanggang sa susunod po na episode, magandang araw sa inyong lahat.